Oy!
Ay! Ayan na, speaking!
Speaking of.
Speaking of the...
Lola.
The Lola na lang.
Baka si Bill yan ulit, ha? Hindi si Bill.
Ay, nako, hindi natin alam, ha?
Dami talaga kotse ni Lola, no?
Walang sarili yan, nagre-renta car lang yan.
Ah, talaga?
Kaya mayaman. Panay arkila, di ba?
Araw-araw iba,
What you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, dee da. Do
Ay, teka.
Wow!
Do da, do what, dee do.
Maiksi lang ang bias talaga.
Kaya maiksi din ang music.
Oh, may kausap.
Yeah. I know. Siyempre, lahat ng mga bilin ko ay seryoso.
Asawa ni?
Seryosa. <laughs> Rihanna, oo, I know. I know that. Lahat ng mga ginagawa mo dapat siniseryoso mo. Dahil ang mga bilin ko ay seryoso rin. Kung joke ang bilin ko, edi sana ang bilin ko sinisimulan ko sa knock-knock.
Sungit, ha? Masungit.
Oh, siguraduhin mong malinaw ang mga kopya ng footage.
Aba?
Okay na.
CCTV yun.
Footage, asawa ni?
At ipadala kay Yaya.
Anak ni? Anak ng footage. <laughs> Maliliit lang yun, mga clips.
Oo nga, ipadala mo at ihahati dito ni Yaya.
Footage ng CCTV.
CCTV yan, sigurado.
Oh, pagkatapos, kumuha ka ng talbos ng kamote dyan sa likod at yan ang imemerienda ko mamaya dyan sa mansyon.
Wow.
At yung pinadalang tinaparise ni Maring Helen Gamboa.
Ay, oh.
Itabi nyo, walang gagalaw niyan, ha? Ang gumalaw ay siyang bakulaw.
Ang ngumiti
ay panpaniki.
Oh, sige, bye-bye.
Oy!
Ay, oh.
Bye-bye, Riri.
Mga bata pa siya.
Hello, hello, hello.
Ate.
Hello.
Ate, yan ang modern ngayon. Appear.
Kumusta?
Okay naman, ate.
Ah.
Majinit na naman yung ulo mo.
Oo nga.
Eh, natural.
Pwede ba, ate?
Ang init na panahon.
Tama na, weeksary ngayon ng mga bata.
Oo. Napanood ko nga kahapon eh. Pinatawad na niya, di ba?
Mm-hmm.
Yun na nga, Tinidora, Tidora.
Oh.
Weeksary ni Yaya at ni Alden. Kaya nga, nanghihinayang ako.
Bakit?
Saan na naman?
Saan pa? Eh, di dapat dun sa regalo ko.
Yung sine?
Bagay na bagay pa naman sa araw na to. Yung regalo ko, bagay na bagay sa araw na to. Weeksary nila. At dahil lumabag sila, eh, di hindi natuloy.
Sayang naman.
Sayang naman. Pero sa kabilang banda, hinahangaan ko si Alden.
May banda pa, ha?
Banda.
Banda.
Sa kabila, sa kabila.
Nice banda.
Nice band?
Oo.
Naku, mahilig sa tip yan.
Yeah.
Hinahangaan ko yung bata sa pagiging tapat at totoo.
Oo.
Oo.
Mabuti nga maaga sinabi nila kaysa malaman ko pa sa iba.
Yun nga ang maganda sa kanila.
Mainam naman sinabi nila agad sa'yo.
O, ayan, tama. Unti-unti pinapatunayan na karapat dapat nga silang pagkatiwalaan.
Yun.
Yun.
Pero nakita mo na ba yung CCTV mismo? Eh, balita lang ata yun sa'yo eh. Umamin lang yung dalawa eh.
Oo.
Pero nakita mo,
Para nga makita ko at
Pinapahayag.
merong ebidensya at malaman.
Malaman mo. Asan nga ba si Yaya?
Asan na ba?
Parating na at pinakuha ko nga yung mga kopya ng CCTV sa mansion.
Ah, yan na!
Naku, naku, makikita natin.
Oh!
Naku, bumila.